Mapagpalang hapon mga kapaders. Balik adventure tayo uli, pamana sa gabi. Maraming salamat sa inyong suporta at maraming salamat din sa inyong panonood. Oras ngayon mga kapaders, alas sais ng hapon. Tayo maghahanap ng bagong spot na ating pagpapanaan ngayon. At sana swertein tayo sa pagpalat ngayon mga kapaders. Bali, tatlo ay magkakasama lang, si Tio Lupong at saka si Kadayos Rico mga kapaders. Abangan sa pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayo lahat. Kadadive pala ang isda agad nasa butas, nakasuot. Mm-hmm. Buwi naman mga kapaders. Anong isdain kaya ito? Hindi ko na sinilip kung anong isdain. Pinana ko na lang kaagad. Makita paglabas. Dahan-dahanin ko paghila. Uy, malaking bukawin mga kapaders. Tinamaan sa may hasangan. Kwartang linaw na. Nakapagsisid naman tayo uli mga kapaders. Panibagong bahura ito sa parting malayo. Hanap ulit tayo. Uy, naandito sa tagiliran ko. Inunahan ako. Malaking pusit. Ornokos. Uuluhin ko. Mm-hmm. Muntik pang salaan mga kapaders. Masarap itong pang-ulam na naman. Nung nakaraang gabi, yung laot namin, kumain ako ng nukos. Sektan ako ng tiyan mga kapaders. Bawal na talaga sa akin ang nukos kumain. Andito sa butas, may kulay pula. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Isdang lambingan na naman. Ayos nitong pang-ulam. Masarap tong sabawan pag-uwi. Sana may kasamahan pa ito. Dito lang sa bahura mga kapaders, walang kulapo. Taling-taling laang ang nandito. Maigi na yan kaysa sa kulapo. Kulapo, hindi makita ang bahura. Dito sa malaking sayap, silipin natin. Oy! Laki ng orinis mga kapaders. Ito yung isang klaseng orinis, yung may bukol sa noo. Dito sa amin, hindi to binibili. Hindi ko ito papanain mga kapaders. Kung meron sana sa amin bumibili, papanain ko ito kahit sana fifty ang kilo. Wala. Lilipasan natin yun mga kapaders, yung orinis. Hanap na tayo ibang mapana. Ito, first class na isda, snapper mga kapaders. May tama sa parting pisngihan. May guhit. Baka ito pinana na nakalpas laang. Tayo ang papana mga kapaders. Dinubol ko ang rubber.
Mm-hmm, gitik. Lampas sa katawan ang stainless ng pana. Pasabitilya na ito. Mga kalahating kilo ang estimate ko dito. Masarap itong sabawan pero pambinta na muna at para makabawi sa gastos mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito sa unahan, may lapu-lapu. Mm-hmm, gitik na naman. Kauser or liglig. Salamat Lord na marami. Makakadilis na rin kami. Ngayon lang naman ako nakapaglaot dahil nung isang araw, nagsimba kami ng Capalonga mga kapaders. Diyan sa unahan, itong butas, silipin natin naroon sa unahan. Isdang saging-saging, yung may tagpi na kulay itim mga kapaders. Pangulam. Mm-hmm, yari ka naman dyan. Sa ganitong isdang saging-saging, kung tawag sa amin, masarap tong sabawan. Lalo na kung ito'y mamariyain, lalong masarap. Hanap ulit tayo. Na ito sa unahan, isdang may balbas, timbungan mga kapaders. Mm-hmm. Pwede na itong pambinta. Matagal-tagal ako hindi nakalaot, gawa ng trangkaso. Uy, daming butgo mga kapaders, sumusuot yan sa tainga. Iwas tayo dyan, ba't ba tayo masuotan? Itong sinisida namin, harap ito sa Jose Panganiban, Camarines Norte sa Partin Laot. Dito, maisdang saging-saging mga kapaders. Mm-hmm, pandagdag uli pang ulam. Maraming salamat Lord. Makakaulam na kami ng sariwang isda, makakasabaw rin pag uwi. Sana may makasamahan pa ito. Tsatsaga-tsaga namin ang kasamahan ko kahit malakas ang agos. Hanap ulit tayo. Ito, bukawin, pambinta. Mm-hmm, mataan tama. Estimate ko dito mga kapaders, kulang-kulang mga two hundred grams. Kasama ito sa one thirty ang kilo. Dito nga pala sa amin, ang presyo ng isda hindi tumataas mga kapaders. Ang surahan one fifty, ang bitilya one thirty, ang lapo one seventy. Dalawang isda mga kapaders. Itong unahin ko muna, first class, timbungan, nasa butas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Isdang may balbas. Masarap itong paksiw. Kahit anong luto pwede mga kapaders. Mayroon pang isa, ikakasa ko ang pana. Dito tumago, naroon palayas na mga kapaders. Tamaan sana. Mm-hmm, bali dalawa. Ito yung tunong na kulay puti mga kapaders. Masarap itong luto sa tunong na kulay puti, pinirito o kaya adobo, masarap din dyan. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga tayo dito. Maganda dito, palinis ang bahura, walang kulapo. Na ito mga kapaders, nakatago sa corals. Timbungan. Mm-hmm, lagatak na naman. Maraming maraming salamat Lord. Andito lang pala ang isda sa parting laot. Palibasa malinis, walang kulapo. Magandang tinataguan ng mga isda at nakakapangain ng maayos. Uy, na ito pa. Timbungan uli mga kapaders.
Mm-hmm, lagatak na naman. Maganda ang pagpunta namin dito sa Bahura. Hindi tayo binigo mga kapaders. Siguro dito wala pa ibang paralaot nakakasisid. Baka tayo palaang. Sana nga kami palaang. At para otro gabi, pwede namin balikan ito. Dito sa butas mga kapaders, may nakasuot naroon, kulay pula. Parang lapu-lapu, panain ko na. Mm-hmm, ay na, nang panlabo na ang butas. Dandahanin ko palabas nang di makabunot. Nakatanggal, ulitin ko. Mm-hmm. Uy, malapit pa sa tinamaan sa unang pana. Tinamaan sa parteng palikpikan. Maya-maya pala yun mga kapaders. First class na isda ito sa lahat. Ito ang madalas binibili sa palengke. At itong malaking sayap, mayroon nakasilong, tunong na puti. Mm-hmm, yari ka man. Dito sa amin, ganitong tunong na kulay puti, binibili rin mga kapaders. Kaya lang ang kilo, seventy, pero ayos na. Meron lang tayo maidagdag pambinta para dagdag din siya. Nakakasabik talagang mamana pag matagal na pahingahan ng ating baraso, pati ang katawan. Hanap tayo uli. Naroon sa unahan, may taligbago, nakasandal. Mm-hmm. Ayos ito. Malapad dito ang taligbago mga kapaders. Dito pala napunta ang mga isda pag tagkulapuhan sa may sa amin. Ito ay nadungaw ko lang ito habang kami nagbabiyahe. Nakita kong babaw kaya kami tumigil mga kapaders. Ito, taligbago uli. Tang! Sala mga kapaders, nakailag. Ulitin natin. Susundan ko ng langoy kung saan ito pupunta. At baka mayroon pang kasamahan, baka puntahan. Wala na. Mm-hmm. Bali dalawa. Parehas taligbago mga kapaders. Malala pa dito ang sukat ng taligbago. Malaki na naman ang tawa ng buyer bukas. Hanap tayo. Baka meron pa. Itong mga butas, silipin natin. Uy, na ito mga kapaders. Sibungin or sono. Dudubol ko ang rubber. Mm. Uy, kala ko nakatanggal, hindi palan. Maraming salamat Lord. Kwartang linaw na. Nakalapu-lapo rin tayo. Dito sa amin, ang ganitong lapu-lapu, ang kilo one eighty mga kapaders. Nagtaas naman ang presyo ng kaunti. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasama. Ito! Malaki! Ganda ng pagkadapa. Tamaan sana. Mm-hmm. Uy, nakapunit pa. Ulitin natin. Reject na ito mga kapaders. Yun, tinamaan na. Ulo ang tama. Sa parting matahan. Malaki ang tama mga kapaders. Wasak na ito. Reject. Pangulam na ito bukas. May ganitong sabawan. Hanap tayo, baka mayroon pang kasama. Dito sa butas, taligbago.
Siguraduhin ko ito mga kapaders, malapad-lapad na ito. Pasiguro ay tumago pa. Mm-hmm. Akala ko duduplasan. Buti yung pana ko at bagong hasa bago kami sumisid. Kagandahan dito at walang buldira na bato. Kahit tamaan ng bato, hindi mapurol ang pana. Doon sa pinanaan ko, mayroon pang isang lumabas. Na ito, huwag kang malikot. Mm-hmm. Ayos ito mga kapaders, meron palang kasamahan yun. Akala ko iisa laang. Mamaya paglutang ko, i-G P S ko ito. Malinis na bahura ito mga kapaders, malinaw ang dagat. Kaya laang mayroong mga sarasalabay na maliliit. Pag natama sa nguso ko, malanit. Hanap tayo. Dito sa ilalim may sumuot mga kapaders. Isdang bukawin ito. Ito ang parting ulo sa unahan. Mm-hmm. Nagitik. Hindi nakakibo. Labas. Yan, huli ka na. Pandagdag uli. Ayan mga kapaders, oras ngayon, alas nuwebe, medyo naghina ang agos. Ito, dalawang taligbago. Pag-aabayin ko at dudubulin ko mga kapaders. Dumatig ka na sa asawa mo. Mm-hmm. Double. Paras tinamaan. Huwag sana makabunot yung isa. Mas malapad yung isa mga kapaders. Siguro ko yun ang lalaki. At yung medyo maliit, baka yun ang babae. Sunod-sunod ang isda dito nagpapakita. Aalisin ko ito sa pana at baka mayroon pang kasama. Itong mataas na bato, sisilipin natin, baka mayroong isda nakasuot. Naroon sa unahan, taligbago. Mm-hmm, dinuplasan. Uy, sayang pa. Ito, surahan. Ito na laang, malaki-laki. Mm-hmm. Sintido ang tama, nagitik. Ayos na ito. Mamaya mga kapader, sasabawan ko ito kasama ng nukos. Ito ang sa akin na laang isda at yung nukos sa kasamahan ko pag sinabawan mamaya. Makakatikim rin ng surahan. Ito, lapu-lapo. Pambinta naman ito mga kapaders. Mm-hmm. Ayos na ito. Maraming salamat ulit, Lord. Dadagdagan yung aking sibungin. Napana kanina. Diyan ko na pinapatama ng isda sa parteng buntutan, sa parteng katigasan, at baka sa parteng palikpikan, tamaan, makapunit, baka ma-reject lang. Ito, isda ulit mga kapaders. Mm-hmm, may tama na yun. Laylay ang bituka. Panain ko uli. Mm-hmm. Siguro ito nakatakas sa kasamahan ko. Ayan, may tama mga kapaders. Laylay ang bituka. Na ito na mga kapaders. Kain tayo uli. Sinibawang nukos na naman. Tapos surahan. At mamaya pagkakain, may isang dive pa kami. At para yung huli namin ay may nagdagan pa.
Ano? Duluan. Tama na.
Mainit.
Ini.
<laughs> Tayo maupak. Kain mga manoy, mga manay. Yun.
Dito tayo. Surahan.